Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon na tayo po ay nasa ikahuling kabanata na ng unang aklat ng Lumang Tipan. Ito po ay ang aklat ng Genesis. Bago tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa pagkakataong ipinagkaloob mo sa amin. Dalangin namin, Lord, ang karunungan na nagmumula sa iyo. Tulungan niyo kami, Lord, na aming mapagnilay-nilayan ang inyong mga salita upang kami po ay matuto. Bigyan niyo kami ng karunungan na nagbubuhat sa iyo. Ibuksan mo ang aming spiritual eyes, ang aming spiritual ears. Ihanda mo yung aming mga puso, Panginoon, sa iyo ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Verse 1, niyakap ni Jose ang kanyang ama at umiiyak na hinagkan. So ito po ay nagpapakita ng labis na pagmamahal ni Jose sa kanyang ama sa kabila ng napakatagal na panahong hindi sila nagkita at nagkasama. Verse pagkatapos, inutusan niya ang kanyang mga manggagamot na imbalsamuhin ang bangkay. Ayon sa kaugalian ng mga Ehipsyo, 40 araw ang ginugol nila sa paggawa nito. 70 araw na nagluksa ang bansang Ehipto. Ang tagal na po ng proseso ng pagpapaimbalsamo at ito po ay according sa dun sa kaugalian na ginagawa po ng mga Ehipsyo. Kaya naman kung makikita natin, no, ang daming mummy na kahit na matagal ng panahon na nakalibing, kapag nahukay nila is buo pa rin yung katawan dahil po sa ganitong procedure na ginagawa nila, no, yung pag-iimbalsamo ng napakatagal. And sabi po dito ay pinagluksa siya ng buong Ehipsyo ng 70 araw. Alam niyo po ba yung sa Ehipsyo, kapag pinagluksa ka ng 70 araw, ibig sabihin ikaw ay kinikilala. Ano po, na kumbaga kung makikita natin dito yung buhay ni Jacob, ano po, ay hindi lang siya kinilala ng Panginoon as one of the patriarch, no? Sa halip, makikita rin natin dito na even dito sa mundo, no, sa bago siya kinuha ni Lord ay ipinaranas sa kanya ng Panginoon, no, yung honor na to, ibinigay sa kanya ni Lord yung honor na ito. Kaya naman makikita natin na talagang Kinilala rin po siya ng kahit ng bansang hindi naman talaga siya doon nagmula. Verse 4, pagkatapos ng pagluluksa, sinabi ni Jose sa mga kagawad ng Paraon, "Pakisabi na nga ninyo sa Paraon na hiniling ng aking ama bago namatay na doon ko siya ililibing sa libingan na kanyang inihanda sa Kanaan. At aking naipangakong susundin ko ang kanyang bilin, kaya humihingi ako ng pahintulot sa na dalhin ko roon ang kanyang bangkay at babalik agad ako pagkatapos." Yan. Kung saan po makikita natin dito, no, though mataas yung katungkulan ni Joseph, though nandoon siya sa gitna ng pagluluksa, no, kumbaga, still malinaw ang kanyang kaisipan na kung ano yung mga tamang gawin, tamang proseso ng ginagawa niya, kung saan talagang hindi niya nakalimutan yung kanyang superior na pagpaalaman, no, patungkol sa kung ano yung kanyang mga desisyon at saka yung kanyang mga pagpapasya. Sometimes po ang tao kapag nasa gitna ng matinding emosyon, nakakalimot tayo and we use that situation as an excuse, no, na nava-violate natin yung mga moral law, ano po. Pero dito makikita natin sa buhay po ni Jose na sa kabila ng kanyang matinding pagdadalamhati, no, ay nakita natin yung kanyang paggalang pa rin dun sa superior niya. Bukod doon, makikita natin na tinupad ni Jose ang kanyang pangako sa kanyang ama. Ano po, na doon siya ilibing kung saan inilibing yung kanyang mga ninuno. Ayan. So, verse 6, sumagot ang Paraon, "Lumakad ka na at ilibing mo ang iyong ama ayon sa iyong pangako sa kanya." So, dito makikita natin po yung kabaitan, ano po, ng Paraon, ano po, kay Jose, na nagpapakita din talaga ng katunayan ng pabor ng Panginoon sa kanya. Sumama kay Jose para makipaglibing ang lahat ng kagawad ng Paraon, ang mga may matataas na katungkulan sa palasyo at ang mga kilalang mamamayan sa buong Ehipto. Kasama rin ni Jose ang kanyang mga kapatid at ang buong sambahayan ng kanyang ama. Ang naiwan lamang sa Goshen ay ang maliliit na bata, mga kawan ng tupa, kambing at baka. May mga nangangabayo, may mga sakay sa karwahe, talagang napakarami nila. So katibayan po na napakaganda ng relasyon ni Jose at ng Paraon at maging ang paggalang ng mga Ehipsyo sa kanya is yung meron siyang kapayapaang iwanan yung mga maliliit na bata. Ano po? Kasi dito makikita talaga natin na nandoon yung tiwala, nandoon din yung kapayapaan sa puso niya na kumbaga aalis sila na mga matatanda While yung mga bata, do talagang kailangan nilang gawin to para hindi itong mga bata mahirapan sa kanilang paglalakbay. Pero nandun talaga yung pagtitiwala nila na nasa safe na lugar ang kanilang mga anak. At makikita rin natin na hindi lang ang mga Israelita ang nagluksa, kundi maging ang mga Ehipsyo na tanda talaga ng paggalang din nila kay Jose. Then, pagsapit nila sa giikan sa atad ng silangan ng Ilog Jordan, huminto muna sila. Nagdaos sila roon ng luksang parangal sa yumao at 7 araw na nagdalamhati roon si Jose. Nasaksihan ng mga taga-Kanaan ang ginawang pagpaparangal na ito, kaya't nasabi nila, "Ganito pala magluksa ang mga taga-Ehipto," dahil dito ay tinawag na Abel Mizraim ang lugar na iyon. Verse 12, sinunod nga ng mga anak ni Jacob ang hiling ng kanilang ama. Dinala nila sa Kanaan ang bangkay at doon inilibing sa yungib na nasa kaparangan ng Macpela, silangan ng Mamre, na binili ni Abraham kay Efron na Hiteo. Matapos ilibing ang ama, si Jose nagbalik sa Ehipto kasama ng kanyang mga kapatid at lahat ng kasama sa paglilibing. So dito po makikita natin, no, sinunod ng lahat ng anak ni Jacob ang lahat ng kanyang kahilingan, no? Maaring nung buhay si Jacob ay na-disappoint siya ng kanyang mga anak, no, sa kanilang ibang mga ginawa, no? Like for example, nung malaman niya na yung ginawa nila kay Jose, no? But here, ngayong patay na si Jacob, nakita natin talaga na hindi nila ipinagkait yung parangal sa kanilang ama, kung saan tinupad nila yung kanilang ipinangako or yung hiniling ng kanilang ama sa kanila. Yung lupain kung saan inilibing si Jacob ay kung saan din naman inilibing si Abraham, si Sarai, no, si Isaac, si Rebecca, si Leah, yan. Yan din po yung lugar kung saan inilibing ang kanyang mga magulang. So, makikita po natin, no, pagkatapos ng libing, ang lahat ng mga kasama ni Jose na naglibing sa kanyang tatay ay kasama niya ring bumalik sa Ehipto maging ang kanyang mga kapatid. Verse 15, mula nang mamatay ang kanyang ama, nag-alala na ang mga kapatid ni Jose. Sabi nila, "Paano kung galit pa sa atin si Jose at gantihan tayo sa kalupitang ginawa natin sa kanya?"
Dito po makikita natin sa napakatagal na panahon, no, still nandun pa rin sa kanila yung pangamba, yung takot, no, na baka gantihan sila ni Jose. Or baka hindi pa tapos yung galit ni Jose dahil dun sa kanilang kasalanan. Ano po? Sometimes ganito rin tayo na sa kabila ng napatawad na tayo ng Panginoon, minsan nagdududa tayo na, Lord, pag namatay ako, baka hindi ako mapunta sa <laughs> langit kasi sa dami ng nagawa kong kasalanan, or sometimes nakakagawa pa rin ako, 'di ba? So, talagang ang kasalanan po talaga, no, or yung kaaway talaga, dinideceive niya tayo para ma-out of focus tayo, para matakot tayo. Ayan. 16, nagpasugo sila kay Jose at ipinasabi ng ganito, bago namatay ang ating ama, ipinagbilin niya na sabihin ito sa iyo. Ayan, minsan dahil doon sa ating mga nagawang kasalanan before, no, nakakagawa pa rin tayo ng kasalanan, no, para i-secure yung ating sarili. Kapag po talaga tayo nag-rely sa ating nararamdaman, nag-rely tayo sa sarili nating kaisipan, no, for sure talagang makakagawa at makakagawa tayo ng kasalanan kasi yan yung bunga ng takot, ano po. Pero kung yung tiwala natin ang ating mas sasandigan, no, yung tiwala natin sa ating Panginoon or yung tiwala natin sa salita, no. So, hindi na nila kailangan magsinungaling. But here, talagang ginawa nila to just to have an assurance, no, para dun sa kanilang peace. Yan. 17, nakikiusap ako na patawarin mo na ang iyong mga kapatid sa ginawa nila sa iyo. Kaya naman, ngayon, nagsusumamo kami sa iyo na patawarin mo kaming mga lingkod ng Diyos ng iyong ama. Napaiyak si Jose nang marinig ito. Maybe napaiyak si Jose dahil pwedeng nalungkot siya dahil nga ganun yung naging pagtingin pa ng kanyang mga kapatid. Pero pwede rin na napaiyak siya kasi nakita niya yung sincerity, yung takot ng kanyang mga kapatid dahil doon sa kasalanan na kanilang ginawa. Ayan. And then sabi dito, lumapit lahat ng kanyang mga kapatid at yumuko sa harapan. Kami mga alipin mo, wika nila. Ngunit sinabi ni Jose, huwag kayong matakot. Maaari ko bang palitan ang Diyos? Yan, dito makikita po talaga natin na malinaw kay Jose na yung lahat ng nangyari sa kanya ay may dahilan. Yung layunin ng Panginoon, yung kumbaga, ginamit or inalaw ni Lord na mangyari yung bagay na yon para maisakatuparan ang kalooban ng Panginoon.
At ito yung pinaka-best verse dito. Sabi dito, masama nga ang inyong ginawa sa akin, subalit ipinahintulot iyon ng Diyos para sa kabutihan. At dahil dooy naligtas ang marami ngayon. Ayan, kung ganito rin tayo mag-isip kay Jose, ano po, na kung saan ay mas makikita natin kung ano yung dahilan ng ating mga kasawian, yung ating mga paghihirap. Lalo na kung ito ay para sa ikabubuti ng nakararami. So, mas madali para sa atin na magpatawad, mas madali para sa atin ang magbigay ng pagkakataon, ano po, para sa kapayapaan ng lahat. Kumbaga talaga dito makikita din natin na yung pagpapatawad po ay nagbubunga din ng pagkakataon sa iba para makapagpasimula ng bagong buhay nila. Kaya wag na kayong mag-alala, ako na ang bahala sa inyo at sa inyong mga anak. Napanatag ang kanilang kalooban sa sinabi ni Jose. Nanatili nga si Jose sa Ehipto kasama ang kanyang mga kapatid. Umabot siya ng 110 taon bago namatay. Inabot pa siya ng mga apo ni Ephraim, gayon din ang mga apo niya kay Makir na anak ni Manases. Sinabi niya sa kanyang mga kapatid, malapit na akong mamatay. Huwag kayong mag-alala, iingatan kayo ng Diyos at ibabalik sa lupaing ipinangako niya kina Abraham, Isaac at Jacob. Pagkatapos, ipinagbili niya sa mga Israelita ang gagawin sa kanyang bangkay. Wika niya, isumpa ninyo sa akin na kapag kayo inilabas na ng Diyos sa lupaing ito, dadalhin ninyo ang aking mga buto. Namatay nga si Jose sa gulang na 110 taon. Siya inimbalsamo sa Ehipto at inilagay sa isang kabaong. So dito po makikita natin kahit gaano pa ang gawin natin kabutihan, pagsunod, matupad man natin lahat ng maging perfect man, o if ever maging perfect man yung ating lakbayin dito sa mundo, still may hangganan, no? Meron talagang kamatayan. And dito po yung kamatayan ay makikita natin na isang daan patungo dun sa panibagong buhay kung saan wala nang kamatayan pang muli, wala nang sakit, wala nang betrayal, wala ka nang mararamdaman pang ano pa mang pighati, physical man yan, emotional man yan, or spiritual man yan. So dito po makikita natin na talagang may katapusan ang lahat ng bagay at dito sa mundo, ano po, at dun sa muling mundo na ating pupuntahan, na ating kung saan makakasama natin yung Panginoon, ito po ay ang walang hanggan, no? So dito po talaga makikita natin na tapat ang Panginoon sa kanyang mga salita. Ikaw may maging masama, ikaw may maging mabuti, totoo na ang buhay ng tao ay may hangganan. Okay?
At ang Diyos ang siyang nagtatakda nito. Kaya ito po ang kabuuan ng aklat ng Genesis at dalangin ko po ng bawat isa sa atin ay napagpala sa buhay ng mga lingkod ng Panginoon. No? Maraming mga buhay dito na kapupulutan natin ng aral kung saan ay magandang gayahin upang maranasan natin yung pagsama at pagpapala ng Panginoon. Subalit, marami ding buhay dito na hindi tamang gayahin at ulitin sapagkat doon natin nakita yung pagpapalo, no, yung puot ng Panginoon na hindi lang sa kanila kundi maging sa kanilang mga anak at kaapu-apuhan. Nawa po ay maging sandata natin ang salita ng Panginoon upang makapamuhay tayo ng ayon sa kalooban ng Diyos. Muli, kay Jesus ang papuri. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.